Ito guys, magluluto ako ng Adidas. So binabad ko na siya kasi prinosen ko siya. So ngayon, hugasan ko na siya, lilinisan, alisan ko ng kanyang mga kuko. Gugupitin ko siya guys. So ito na guys, Sunday morning, gugupitin ko yung daliri ng Adidas. Yan. Yan, yan na siya, malinis na siya. Ano na, 11:30 na ng umaga. Late naman kami nagpananghali, nag-breakfast, I mean. Breakfast kami mag-alas 10 na. Kaya, lutuin ko na rin to para in case magutom mamaya, ready na din. Kasi baka makapag-start na ako ng gardening sa labas mamaya. So, ayun. So, yan. Ginugupit ko siya guys. Tapos mamaya, anuhin ko siya. Anuhin ko lang siya, yung parang dudurugin ko lang yung buto niya. Hindi ko na siya puputulin. So, ganyan ang ginagawa ko guys. Pag ako'y gusto magluto ng paa ng manok, pati ngipin, kasamang kumakagat-kagat, <laughs> magunting lang yung kuko niya. <laughs> So ito guys, inaano ko siya ganyan. Pinuputol ko siya kasi masyado siyang mahaba. So, ganyan na siya guys. I-adobo ko siya. So ito guys, inaano ko siya ganyan. Pinuputol ko siya kasi masyado siyang mahaba. So, ganyan na siya guys. I-adobo ko siya. So, ito na yung ang bawang guys is pinipitpit ko lang siya.
Pinipitpit ko lang. Dahil i-adobo ko yung manok, paa ng manok. Di ba pampabata yun? Dahil maraming collagen, so dapat ulamin natin palagi. <laughs> Pero ingat din kasi sa cholesterol. Okay. At lalagyan ko din siya ng luya. Para hindi siya malansya masyado. Kaya damihan ko rin yung luya. Ayan. Ayun. Ayan. So, ngayon, magigisa na lang ako. Siya. Ayan na sila muna siya, guys, bago ko siya tutubigan ko siya ng konti. Para kumulo siyang lumambot bago ko siya lalagyan ng toyo at suka. Ayan na siya, guys. Ayan na. Pabawasan ko lang yung kanyang sabaw. Kasi dinami-damihan ko siya para talagang lumambot siya. So, pag nabawasan na siya mamaya, saka ko siya ihahain. So, that's it for now, guys. See you in my next video.